Andito po tayo ulit mga paps sa pwesto ni Boss D. Ayan, ang daming outer tube. Ah. Busy-busy si Boss D oh. Ano?
Talagang 50 pesos, napakamura ng pyesa natin.
Shoutout po sa mama ko.
Yun. Asan, asan?
Nasa Dubai po.
Yun oh, nasa Dubai.
Shoutout po sa mga suki natin sa Dubai.
Oh, shout out, yan, shout out.
Punta na po kayo.
Yun oh.
Pwede siyang balikan.
Shoutout sa mga taga-Pasay.
Pasay.
Pasay lang si Kuya.
Pasay naman. Dubai po.
Shoutout sa ano?
Pwede balikan.
Shoutout sa kaibigan ko dyan sa Japan.
Japan. Pwede yun, balikan din.
Oh, pwedeng balukan.
<laughs> Balik.
Punta lang din sa Buraotan ni Boss D.
Tapos, uwi.
Oh, uwi na. Oh, may libre hatid pa yan.
Libre hatid.
Hatid ko ng tricycle.
<laughs> Ayan mga paps, oh, ayan. Marami namimili. Time check po mga paps.
Oh.
6:03.
Oh, 6 na. Alas 6 na. Marami pang namimili oh.
6:03 ah.
Bukas na tayo mag-asara.
Bukas na. Tama. May ilaw naman eh.
Oh, may ilaw.
Ayan mga paps, oh, ang daming pyesa, ang daming handle grip.
Oh.
Oh. Ano?
Kaya dito na ako nakapo sa ibabaw eh.
Oh, dyan ka na sa ibabaw talaga na <laughs> Pwede, pwede, pwede.
Nangangawit na yung pako eh. Oh, ayan oh.
Ano? Ayan, ang dami. Mga pang ano yan, boss?
Ito, XRM yan oh.
XRM.
Mura lang yan.
Oh, helmet.
Boss oh, boss oh.
Yan oh.
Oh. Nakakuha na oh.
Oh, yan oh.
Sure buy kuya.
Sure buyer.
Yun oh.
Magkano sa helmet?
Shout out boss. Taga saan pa galing?
Shoutout muna.
Montalban pa kami, boss.
Shoutout nga pala sa Montalban.
Montalban.
Oh, layo pa oh.
Montalban.
Montalban oh.
Rizal.
Montalban.
Oy!
Shout out sa mga suki natin sa Montalban.
Salamat, salamat, idol.
Meron tayong suki doon eh.
Ayan oh, Montalban pa.
Dami dun, boss.
50 rin to?
Oh, diyan po ano, 150. Dito po sa lamesa na to, iba-iba presyo. Dola 50 meron dito.
May Montalban.
Montalban.
Shout out sa mga taga Montalban. Ito yung kababayan niyo po. Nakarating dito.
Ayan oh.
Sa Buraotan ni Boss Do.
Pangalawang beses na, boss.
Boss Donald.
Pangalawang beses na.
Ano ba yun para saan niya?
Ah, pangalawang beses na pala.
Eh, isa naman, tatlo, apat, lima, anim.
Para saan? Sandali.
Ito, binawasan ko na yan,
Boss D, may ano kayo?
Kaya mo, kunin na.
oh.
May bola kayo?
Ha?
Bola, wala na.
Oo, kunin
Ubus na yung
Wala na.
mo.
bola natin.
100 sa'yo, 50 sa akin.
Sayang. Isang kahon lang yon, kaya naubos agad.
Bili sana ako 10 eh. <laughs>
Wala na.
O di, sukatin mo.
Ito, driving light switch, oh. Tandaan na lang yan, oh.
Boss oh.
Bale,
Ito, dalawa.
600 na lang, saka 150.
Yun.
750, ah.
Yun.
Oh. May panggas pa, ah.
Yun, oh.
Binawasan ko na yan,
Sukat
Panggas pa ako.
ah.
nga, sukat nga, sukat. Para makita sa
Oy!
Sukat to, sukat mo, sukat to.
video. Sukat natin. Sukat mo.
Backwards nga pala.
Ay, ang pogi, oh.
Papang!
Kaya ba 50,
Grabe.
Karera na ulit tayo.
Noy?
Ang
Pwede na ulit si
Pwede
pogi. Pwede,
Weblang ah.
50.
pwede, pwede, pwede.
Pwede na ulit kung mag-motocross.
Pwede na mag-motocross.
Ito, testing mo yun dyan, sana dito.
Yun, oh.
Hindi, wala. Wala akong dalang motor ngayon eh.
May naglalaro din dyan.
Ay, pwede pala dyan pumasok.
Nakaraan, kailan nakaraan naglaro rito?
December 29.
Oh, dito nga yun sila. Dito nga yun sila, Sedi.
Ah, dito pala yun.
Ha? 12, 180.
Meron kayong bracket? Pang sulte. Box. Sa likod.
Bracket ng box po. Wala pa po. Wala pa tayong pang salty. Naubos po yung pang salty.
May ilaw ba yan? Wala bang ano yan?
Ano po?
Tinitister ba to?
May testing?
Oo.
Okay, may testing nga po doon sa kabila.
Papatesting pala. Pang headlight to, no?
Oo. Oh, ay, taillight. Ang sa preno. Ito, 100 lang yung domino natin, oh.
100 na lang, Domino Switch.
Oh, sandaan na lang yan.
Ayan. Shout out na eh.
Ganyan.
Saan pa po kayo, te?
Ay, naka-live ka?
Nasa YouTube po yan, ay.
Oo.
Ate. Taga saan pa po kayo, te?
Diyan lang sana. Pantok.
Pantok.
Ah, Pantok, malapit lang. Shoutout nga pala kay
Pa-shout out sa taga Pantok.
Oh, yan. Ayan, oh.
ano, sa pinsan ko.
Oh.
Kay Kagawad San Diego.
Taga saan?
Oh, taga Pantok po yan eh.
Pantok din.
Oh, ano yan, kababayan ko yon si Kagawad San Diego.
Kagawad.
Ah, ano yan, mabuot na tao.
Yeah.
Ah, maasahan. Oh, shoutout po mga boss. Yan po, 500 lang, pare. Oh, shoutout po Manoy ano, San Diego.
Boss Jennifer. <laughs>
Sa mga tao ano natin, oh, mga buyer natin, oh. Sa Buraotan ni Boss D.
Ayan, oh, parami ng parami, oh. Parami ng parami.
Araw-araw yan, napakaraming
Oh, alas 6 na yan, ha. Oh, marami pa.
yung mga galing pa ano, Maynila, may taga ano pa, galing ng Dubai kanina.
Anong Talban? Dubai.
Shout out sa mga taga ibang bansa, punta na po kayo.
Yun, oh.
Bisitahin niyo yung Buraotan ni Boss D. Napakamura ng pyesa. Oh.
Masyumay muna ako.
Sige. Ayan, si Red Sweet mag-showmay daw po. Ano?
Ayan mga boss, sa mga buyer natin, oh, napakarami. Ayun, si Red Sweet.
Shout out, boss.
Shout out boss. Saan pa galing, bossing?
Baliches, boss.
Ano ba liches pa si kuya? Malayo. Pa-subscribe po ng ano, ng Red Sweet TV sa YouTube channel.
Matik.
Salamat, bossing. Shout out sa mga suki natin sa Novaliches. Malapit lang po yan dito sa Buraotan ni Boss Donald. Dito ka lang dito lang kayo dumaan, oh, sa gawing Caloocan, oh. Diyan. May pare. Yan, malapit lang. Mga 30 minutes lang natakbo ng motor. Andito na. Diba, boss, na?
Punta na kayo dito.
Doon kami dumaan, bye pare.
Mura na, panalo pa.
Oh. Malapit lang yan eh.
Bagong silang.
Bagong Silang Caloocan. Kasi pag pumupunta ako ng Fairview, dyan ako dumadaan.
Doon, mabilis lang.
Oh. Shout out doon sa kaibigan ko. Kay Boss B. Shout out, Bossing. Kumusta yung NMAX natin? Aerox pala. Okay ba manakbo? Saka shout out po sa mga pinsan ko dyan sa Bicol.
Ayun na, ingat kayo na.
De La Cruz family. Sa Naga. Sa Abogado family. Sa dito po sa ano, Pasig. Sa Rosario, Pasig. Sa ate ko, shout out sa iyo. Kumusta na dyan sa Bacolod. 50 lang. 50 lang pyesa natin. 100. Ano na daya? Ano ba sakto ba yan, no? Lock. 50.
Magkano ba ito, boss?
150.
Dito rin, 150. Hindi nagkasya, nagbenta na lang sa
Ibukod ko na lang o isang plastic na lang. Ano, sa bukod.
Bukod na lang.
Pang ano utak yan?
Hmm?
Exactly yan. Pang NMAX yan.
NMAX yan, boss.
Ito, Raider to. Oh, katropa natin may mga Raider.
Ito po, boss.
150 na lang yung brake lever, oh.
Wala po ba mga caliper? Ay, caliper.
Yung wala pa.
Pad po ng NMAX. Wala pa.
Wala pa akong nakuha ngayon.
Sa brake shoes ng Aerox, wala rin.
Wala.
Boss, wala kang bracket?
Bracket ng
Para sa manibela?
Wala na rin po ba ang shock ng sa NMAX?
extension.
Hindi, yung bracket lang. Yung alloy.
Ubos na yon.
Ubos na.
Wala na rin po kayong ano,
5,
Yung ano, yung isang mahaba na maraming butas.
shock po ng NMAX, boss.
Wala rin.
Shock po ng NMAX, wala na rin.
Ubos na. Mura ang benta doon.
Kailan
1,000 lang benta doon.
po kaya kayo makapag-stock ulit?
Susunod na hakot ko, baka meron. Kasi iba-iba kasi yung mga nahahakot ko eh. Hindi pare-parehas yung ano, laman. Swertehan na lang kung ano laman. Mga nakabox yan, no? Naka-tape. Parang ano, parcel. Alin? M3? Mio.
Shoutout sa mama ko, I love you.
Geng geng. You know? Ay, ikaw, ayan.
Shoutout sa pamilya ko dyan sa Pasay.
Pasay.
Geng-geng.
Geng geng.
Yes.
Dole tupad.
Dito na, bumili na kayo kay ano, Boss D.
Geng geng.
You know?
Madami, mura lang.
Sulit, sulit, sulit.
Ah. Upload natin ito mamaya.
Shout out.
400.
Taga Leonardo, shoutout ha, Leonardo Boys.
You know? Ayan mga paps ha. Oh.
Yan na.
Shout out.
Si Red Sweet.
Ayan,
Ah, sa shoutout ko yung mga tropa
Dali.
marami pinamili nila, oh.
natin.
Ayan.
Shoutout ko yung tropa ko sa Phase 12.
You know?
King ina nyo.
<laughs> Gago.
Gago walang mura.
Oh.
Okay, magkano na kain sa'yo?
Okay.
4, 4, 8.
Mamaya makikita natin yan, no?
400.
Oo.
Oo, mamaya kikita natin yan.
Upload ko na ito mamaya.
Ay!
Shoutout Boss Red.
Iyon, oh. Hmm?
Dali yan.
Dumayo pa, Pasay City.
Pasok na eh. Layo pa oh.
Ginawain mo? From Pasay.
Pasay oh.
Oo.
Pasay.
From Pasay with love.
Pasay with love.
Yes!
Yun, oh.
Pasay with love.
Ay, 200 pa. Joke, papunta ko 200.
Tapos sabay kain.
Pag napanood nila yun doon, putang ina din na daw yung nila yung sa ano, yung may kawayan.
Dumadayo nga tayong kainan sa Bulacan eh.
Oh, yun nga pala eh.
Oo, oh, yun pa kaya.
Ito pa kayang ano.
Ano kuya, paano ko lang yung motor?
Borautan pa kaya. Borautan pa ni Boss D.
Oo, kay
Yan pa eh.
Kasunod, ako naman dadayo sa inyo.
Boss D pa.
Oh, yan, yan.
<laughs> Babae dadayo ni Boss D sa atin.
Hindi ah.
<laughs> Dali yan.
<laughs>
Makikikain lang tayo.
Okay yan. Ayos yan, Boss D.
Pare saan, no?
Kung sporty. Pwede pa kung sporty to, Boss D, no?
Oo, oh, universal naman yan. Mga ganyan.
Lahat yan pwede. Gusto mo, bumili ka ng bumili ng ganyan eh.
Pito, no? Pito, lagay ko sa ano ko, no? <laughs> Depende na sa nakawak. Ganun. Boss D, oh. Ito na yun.
Sige. Magkano yun sa'yo?
Ayan, oh, ang dami, oh.
Ay, bibilangin pa natin ulit.
Yan, pa. Oh, pa-check na lang. <laughs>
Ang dami, oh.
Shopping, shopping.
Ayan, oh.
Para...
Shopping, oh. Iwan ko lang kung hindi gumanda motor mo dyan. Ah, talagang.
<laughs>
Oh.
Oh, biruin mo, ayan, oh. Oh. Sure bull yan.
Tignan, Boss D lang sa kalam.
Oh.
Ngayon, Paps, ikaw lang nag ano rin yan, nag-edit.
Konti lang.
Ano, wala ba?
Matik yan, sariling gawa ni Boss D.
Red Sweet. Sticker na nga ako eh.
1,
Naubusan ng sticker.
Shout out.
Wala na nga sticker.
Oh, yo, shout out, boss.
Shout out muna sa mga taga Lambakin.
3,
Lambakin.
Lambakin, Marilao, Bulacan.
Lambakin.
<laughs>
4,
Saan sa Lambakin?
Sa Lambakin, sa ano po, sa Lambakin.
ito, sandaan to.
Marilao.
Ay, saan lang to?
Marilao.
Oh.
Po.
Sandaan pala sabi si Kuya.
Sa mga tropang LBG, Toda.
Hindi, dun yan eh.
Ayun, oh. Ay, mga katoda natin dyan, oh.
Yung mo nakuha yan.
Wala kumuha niyan, si Bayaw.
Ayun, oh. Ah, sa YouTube, mapapanood mo mamaya sa YouTube.
500, tapos 300,
Yun oh, sa YouTube mamaya.
Red Sweet TV.
800.
Red Sweet.
At,
8
Shout out kay Red Sweet TV.
yun, oh.
Yan. Malupit na vlogger yan.
50.
Yun, oh.
Dito sa May Kawayan.
Ayan.
Sa nakarating po bukas nyo sa may Bocaue, no?
Always yan nandito. Shout out din sa pamilya ko.
900 na lang.
Sa
Yun.
Hanap na lang yun, no?
anak ko, Tristan, tsaka kay Sophia.
Bawal mo yan.
Tamo, oh.
Yun, oh.
Ingat kayo dyan palagi.
Ayan naman.
Yun, oh.
Kaya kayo bagong bukas nyo.
Wala pa.
Kyrie Marutakgo Chang, I love you, Tatum Jr.
Yun, oh.
Lahat yun, binanggit ko na, di ba?
Lahat, oh. Para walang masabi mamaya nun. Oh, ba't di mo
Bawal sabihin,
Alam mo, oh.
ako binanggit
ba't ano?
Ang mura na, may discount pa.
pagdating mo doon?
Saan ka pa?
Iyon, oh.
Saan ka pa? Sa iba, 50 dito, 50 lang.
Boss D lang talaga.
Iyon. <laughs>
Kaya ba 50 dito si Kurt?
Malupit. Malupit.
Wala na ubusan kayo sticker.
Wala nga hindi.
Hindi, next time, next time, walang problema.
Ganda ng mga ano.
Ito mga 100.
Mura rito, mura.
Mura dito, boss.
Quality.
Kaya nga dumayo pa kami.
Ito, ang ano,
Ito, Domino Switch, 100 lang.
Yan, oh, tire sealant yan.
50 lang oh.
Tarsilan.
Maganda yan,
Tarsilan.
150 sa ano yan.
pambiyahe ngayong mahal na araw yan. Kailangan may
250 nga yan, boss eh.
Oo nga, no?
anting-anting yung gulong eh. Mahirap na.
Pasay with love.
Kompleto, kompleto.
Nasa yung shock ko pala.
Shoutout sa mga taga-Pasay. Punta na kayo mga bossing.
Araw-araw.
Boss, thank you, boss.
Araw-araw bukas hanggang
Salamat
Salamat po, salamat.
gabi.
ha, ingat ha, ingat kayo ha.
Boss, boss, salamat po. Thank you po, thank you.
Ingat.
Salamat, boss.
Okay.
Salamat, idol.
Naka sticker, boss.
Yun.
Naka sticker.
Wala na eh.
Naubos na eh. Magbalik, magbalik, magbalik.
Naubos na, dalawa lang nabigay sa amin eh.
Umabot.
Magbalik. Hindi
Kaya nga.
Sino ba may nahabol ko rito?
umabot.
<laughs>
<laughs> Boss, salamat.
Okay, ingat, ingat
Thank you, ingat.
Thank you po, salamat.
ha, ingat.
Sa akin. Fury, wala Fury. Wala pang Fury dito sa amin. Layo pa. Pasay pa.
Nagmotor lang?
Oo, nakamotor sila oh.
Pwede mga nakatsinelas Pasay? Nakatsinelas.
Hindi, sa mga looban yung dumadaan siguro.
Ay, oo, kasi pagka sa labas ay
Oo, sa mga looban.
sa mga shortcut-shortcut ano.
Oo.